Naging matagumpay ang pagpapatupad ng Support to the Barangay Development Program ng D I L G sa Eastern Visayas. Nanawagan naman sa Kongreso ang ilang alkalde sa rehiyon na ibalik sa sampung milyong piso ang budget ng proyekto ngayong taon. May ulat si Sol Alarcon ng P I A Eastern Visayas.
Matagumpay na nakamit ng mga local government units sa Eastern Visayas na sakop sa pagpapatupad ng Support to the Barangay Development Program o S B D P ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang one hundred percent completion rate sa taong twenty twenty-two sa ginanap na Peace and Development Summit at Regional Dialogue sa Summit Hotel, Tacloban City. Ipresenta ng D I L G Region eight na five hundred seventy-seven barangays ang naging benepisyaryo ng S B D P mula twenty twenty hanggang twenty twenty-three na kung saan naglaan ang gobyerno ng eight hundred million pesos. Aabot sa two hundred seventy-eight thousand individual mula Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte ang nakabenepisyo sa two hundred sixty-six na mga proyekto katulad ng healthcare services, infra projects, school buildings at iba pa. Dahil dito, nagpaabot ng pasalamat sa gobyerno ang ilang benepisyaryo ng programa.
So sa ibinigay na building sa amin, yung two classrooms, malaking bagay po. Kasi <clears throat> gagamitin po yun ng grade five at saka grade four. So galing po sila sa T L S, nagsisikip ang mga bata sa isang maliit na classroom. So ngayon ay makakaluwag-luwag na po sila. Maraming salamat po, Department of Interior and Local Government Unit, kasi kahit po nasa bukid po kami, nabigyan po ng pansin ang pangangailangan ng school.
Kuri kami sa, sa tubig, pero yan na, upay-upay na. Kaya adi na tubig sa Iapiki. Di na kami nagpaproblema sa panhanap.
Dako gud sini ang pasasalamat sa E L C A C. Di ba insurgency fund dinhi nga ang gobyerno itinutok didi para bumulig sa didi sa amo barangay.
Na-impress naman si D I L G Undersecretary for Local Government Marlo Irian sa nakamit na accomplishment sa pagpapatupad ng S B D P projects.
Kami ay nagagalak at yung S B D P projects ninyo for twenty twenty-two ay one hundred percent completed na, no? That's like, uh, two hundred plus na barangay yun, twenty twenty-two. At, uh, nung, uh, at nakita nga natin kanina yung testimony ng mga beneficiaries ng mga projects na yun. At kami ay natutuwa at, uh, nakakatulong ito na makapag, uh, uh, dulot ng, uh, kaginhawaan sa kanila.
Sa ngayon, ongoing pa rin ang pagpapatupad ng mga S B D P projects sa taong twenty twenty-three. Sa nasabi ring okasyon, nagkaisa ang mga alkalde na mag-request sa Kongreso na ibalik sa ten million pesos ang budget ng S B D P kada barangay na ibinaba na sa two point five million pesos para sa taong twenty twenty-four. Mula rito sa P I A Eastern Visayas, kasama si Elcana Torres at Roland Hervasio. Sol Alarcon para sa Pambansang T V ng Bagong Pilipinas.